At kung maaari lang po na magsabi kami ng mga pangalan na nagkukwento talaga kung gaano kabaho ang hininga nitong si Vice Ganda, kung mabibigyan lang sana kami ng pagkakataon, magagawa namin yan.
Sa bagay, truth hurts. Ito ang maanghang na nasambit ni Cristy Fermin nang magpag-usapan nila sa kanilang online talk show na Showbiz Now Na ang patungkol sa kanilang naging blind item na celebrity na mayroong mabahong hininga. Aniya ay ikinagalit raw ito ng mga trolls ni Vice Ganda. Pinanindigan nina Cristy Fermin na nagsasabi lang raw sila ng katotohanan. Marami raw ang nagpapatunay nito na nagkukwento sa kanila at kung mabibigyan lamang sila ng pagkakataon ay magagawa nilang sabihin ang mga pangalan na makapagpapatunay nito. Kaya huwag raw magagalit ang mga fans ni Vice dahil dito. Inakala raw din nila noong una na biruan lamang iyon na mayroong lumalayo pag nagsasalita si Vice. Ngunit napag-alaman nila na totoo talagang mayroong hindi magandang amoy sa hininga ng komedyante. Napatanong rin ang beteranang kolumnista sa kung ano ang nangyayari sa noontime show na It's Showtime. Dahil sa hindi pa rin umano ito umiigting sa rating sa mga kalabang programa sa tanghali. Nabanggit ni Cristy na sa milyones na followers ni Vice sa kanyang social media accounts, kung maging suporta ang bilang na ito sa kanilang programa ay dapat raw na ang It's Showtime ang nangunguna. Sobra pa sana raw sa inaasahan ang itataas ng rating kung magkagayon. Subalit dahil raw sa kakabash ng mga tagahanga ni Vice sa mga taong kumukontra sa kanilang idolo, ay kung ginugol na lamang nila sa panonood ng programa, di sana raw ay mayroon silang naging pakinabang. Hindi raw yung tipong kung ano lang ang sasabihin ng kanilang idolo ay sunod-sunuran lamang ang mga ito. Dagdag pa ni Romel ay nakapagtataka pa raw na kasamahan pa ni Vice sa programa ang malalaking artista, gaya nina Anne Curtis at Kim Chiu na mataas rin ang numero ng mga followers na kung pagsasamahin ay nuknukan din ng rami. Walang kalulugaran raw ang mga kalabang programa kung pagsasamahin ang kani-kanilang followers. Tinatalo pa raw ng Eat Bulaga ang It's Showtime at nangunguna pa rin ang E E T ng T V J. Kaya ito raw ang nakapagtataka na sa dami ng followers at subscribers ng mga It's Showtime hosts, ay naungusan pa rin sila ng mga katapat na noontime show. Paglilinaw naman ni Romel na real talk lamang raw ang kanilang sinasabi. Saad naman ni Wendell na sa social media ay maari namang gumawa ng ilang accounts ang iisang tao at mag-subscribe at follow sa kanilang idolo. Nakausap rin daw ni Cristy Fermin ang ilan sa kanyang mga kaibigan at sinabi nilang hindi pa rin nagbabago ang kulturang Pinoy na ang hinahanap pa rin ay isang programa na sila ay matutuwa at hindi sila maiinis. Pinipili raw ng mga tao ang programang nawawala ang kanilang problema at may napupulot na aral.